Hello everyone, this is Professor Vincent Torre Bongolan. Usapang negosyo muna tayo mga kaibigan. Ang pagkakaroon po ng negosyo ay hindi madali. Subalit kung ikaw ay uh, pursigido na kumita ng pera, makapag-iisip ka ng paraan. Okay? So, itinayo ko po ang uh, karinderya sa harapan ng aming tahanan. Subalit, napapansin ko na kakaunti ang market dito sa Santa Mesa, Manila. So, by the way, ngayon po ay kinikilala na ang Comida Cravings. Kami po ay matatagpuan sa ten thirty-two Aliw-Iw Street, Morningside Terrace Subdivision, Santa Mesa, Manila. Ang market po namin ay mga estudyante mula sa S T I College, Manila. Okay? Marami rin pong mga nagpupunta dito. Ngayon ay uh, mayroong mula sa Meralco, yon, yung mga nanggagaling po sa Mandaluyong, ay dito na po kumakain. Imagine po, taga Meralco na po pumupunta po sa amin para kumain. Siyempre, andyan din po ang mga taga P L D T na kumakain din sa amin. Hindi lamang po yan, pati po Maynilad at yung mga J N T deliveries ay dito na rin po kumakain. So, maliit lamang ito na kantin. Ah, sa harapan lamang ng aming tahanan. Kaya hindi ganun kalaki yung aming kinikita. Dahil bukod sa napakaliit ng aming pwesto, ay sobrang init pa ng panahon. Kaya madalas ay uh, walang pasok. Kagaya nga po ngayon, no, mula nung Lunes hanggang ngayong araw ay uh, idineklara ng uh, gobyerno na walang pasok dahil sa sobrang init ng panahon. Ngayon po, paano kayo kikita kung ganyan ang sitwasyon? Okay? Yan po ang ituturo ko sa inyo. Alam naman po natin ngayon na marami sa mga kababayan natin ang tinatamad lumabas ng kani-kanilang mga tahanan. Marami rin po ang mga work from home. So, syempre, kasama na rin po dyan yung, uh, yung iba ay tinatamad mamalengke. So, paano po natin makukuha ang mga market na yan? So, inuna nating isipin, paano nga ba natin maima-market ang mga produkto? Okay? So, ito po ay nag-isip tayo ng paraan. Nag-register po tayo sa uh, Grab Foods. Kaya available na po ang Grab Foods natin. Okay? Available na po ang Comida Cravings sa Grab Foods. Ayan po, Grab Merchant. Ayan. So, hahanapin nyo lamang po ang Comida Cravings at maaari na kayong uh, bumili mula sa amin. Ayan. So, sa Comida Cravings. So, hindi nyo na kinakailangan pumunta po dito sa aming lugar sa Santa Mesa, Manila. So, hindi lamang po yan. Siyempre, meron na rin po tayong Food Panda. Ayan. So, ibig sabihin, mabibili na ninyo ang mga pagkain na ibinebenta namin dito sa Comida Cravings via Food Panda. Okay. So, ito po yung uh, device. Ayan. And, ilalabas ko lamang, ito po yung uh, device ng Food Panda. Okay. So, ito po ay uh, naka-Wi-Fi and at the same time, pwede rin po ditong lagyan ng SIM card. So, kung meron kayong maliit na karinderya, mas makukuha po ninyo yung market na kinakailangan para mas maging malawak po ang marating ng inyong mga produkto. Okay? So, paano po magnegosyo ng uh, related sa pagkain? Malaki ba ang kinikita sa pagkain? Totoo po mga kaibigan. Napakalaki po ng kinikita o maaaring kitain kung ang negosyo mo talaga ay tinututukan mo at pinag-aaralan mo kung paano mo makuha ang iyong market na kinakailangan para mas maging mabenta ang iyong mga produkto. Okay? Kung kayo naman ay mayroong negosyo at hindi nyo po alam yung mga steps by steps na dapat gawin, ay uh, i-message nyo lamang ako sa description ng video na ito at ituturo ko po sa inyo kung paano makapag-apply sa Grab Foods at syempre sa Food Panda. Okay? Uh, kinakailangan po kasi nating maging mapamaraan, okay? Para makatulong din po sa mga kababayan natin na mayroong mga negosyo, no? Marami po kasi sa mga kababayan natin yung mayroong karinderya. Dito lamang po sa amin, dito sa Santa Mesa, Manila, tatlo po kami dito na mayroong karinderya. Pero yung iba po, no, lahat po sila ay uh, nakadepende, no, nakadepende po sila sa uh, sa mga tao na nagpupunta dito sa aming lugar. Pero gaya nga po ng nabanggit ko, ang pinakang market po ng uh, mga kantin dito o karinderya dito ay mga estudyante po, no, ng S T I, which is lagi pong walang pasok, lalo na kapag sobrang taas po ng araw, sinag ng araw o yung heat index na tinatawag, ay uh, hindi po nakakayanan ng mga estudyante. Kaya ini-announce po ng gobyerno na uh, study from home na lamang. Okay? So kapag ganoon, medyo mababa yung kinikita o yung posibilidad na kitain namin. Kaya ngayon ay pupunta tayo sa labas, tuturuan natin yung ating mga kapwa uh, tindera ng mga pagkain dito po sa Santa Mesa, Manila. Okay, kung kayo naman ay nasa inyong lugar, kung nais ninyong matuto sa pagnenegosyo, sa, lalo na sa pagkain, napakalaki po, no, ng posibleng kitain sa pagkain. Yun nga lang talaga, uh, kailangan mo ng mahabang oras sa pagluluto, pamamalengke, pag-iisip kung ano po ang mga menu na dapat ninyong ibenta bawat araw. Okay, dapat iba-iba po bawat araw. Mauulit siguro yung mga ibinenta ninyo, siguro after two days, para hindi po uh, manawa yung mga customers po ninyo. By the way, ang uh, Comida Cravings po ay magkakaroon na rin po ng uh, store sa Gateway Mall. Okay? So sa Gateway Mall, sa level four, sa cinema area. Okay? Pumunta lamang po kayo sa Gateway Tower one, no? Gateway Mall, Tower one, level four, cinema area. Makikita nyo po ako doon lagi, no? Naka, either naka P W D scooter po ako o kaya ay nakasaklay. So, kita-kits po tayo doon mga kaibigan. Mamimigay din po muna ako doon ng mga discounted na mga uh, produkto para matikman nyo muna yung mga ipinagmamalaki naming mga menu, mga pagkain, no? Kaya ano pang hinihintay ninyo? Magtulungan po tayo para matuto, para kumita ng pera. Okay? Huwag po tayong maghatakan. Huwag nating isipin na, oy, competitor natin yan, kalaban natin yan, magtulungan po tayo. Dahil iba-iba naman po ang ating mga market, iba-iba naman po ang ginagawa nating uh, paraan sa pagluluto. Iba-iba rin po ang lasa kapag tayo ay nagluluto ng mga pagkain. Okay? By the way, nakaka-proud lamang na sabihin at ipaalam sa inyo na ang Comida Cravings po ang uh, isa sa kauna-unahang uh, kantin na kung saan ang mga ibinebenta po namin dito ay mga Ilocano uh, dishes, no? Mga pagkain, mga ulam mga lutong ulam, uh, lutong bahay na mga uh, kumbaga luto rin po ng mga Ilocano. Okay, iba po kasi kapag ang uh, ibinebenta ay uh, lutong Ilocano, tapos ang nagluluto pa po ay talaga namang native from the north. Ibig sabihin, yung mga nagluluto po sa atin dito sa Comida Cravings ay mga Ilocano po talaga. Kaya makasisiguro po kayo na ang lasa po ay para ka na ring nagpunta sa North area, no? Nagpunta sa Nueva Ecija. So hindi nyo na kailangan pang magpunta sa Cabanatuan, magpunta sa Pangasinan. Lahat po, no, ng pagkain sa Norte ay dinala po namin dito at magtitikman ninyo sa Comida Cravings. So ano pang hinihintay ninyo? Kita-kits!